Hi, fans!
I'm back!
Yeah.
Mayor Vico Sotto. Ito na ba? Bye-bye na.
Go, Mayor!
Mga kababayan! Tinatawag ko po kayong lahat sapagkat ngayon naman ako ah. Kaya, Barangay Santolan, eto na po. Ang tanong ko po sa inyo, handa na po ba tayo? Excited na po ba tayo? Yung mga nandun sa likod, may energy pa po ba tayo? Teka. Kapkap. Sandali lang, iniisip ko paano ako bababa. Hinihiling ko lang po ang konting katahimikan. Time out lang po muna tayo.
Hindi na, gising na, bayan na, uy. Hi, fans! Hindi, babawiin ko. Hindi na ako babati ng hi, fans. Dahil ako na po ang tagahanga ninyo mga Pasigueño. Pakisabi nga sa akin, hi, fans! Baliktad na po ngayon. Ako na po ang inyong tagahanga ngayon. Matatanong nyo kung bakit. O mamaya, tanong nyo ulit. Alam nyo kung bakit ako naging tagahanga ng uh, mga Pasigueño? Dahil po sa inyo, kayo, lalo na dito sa Barangay uh, Santolan, naipakita nyo sa buong Pilipinas na dito sa Pasig, kaya nyo lumaban at sugpuin ang korupsyon. Kaya naman tuloy-tuloy ang pag-unlad ng ating lungsod dahil nilabanan natin ang korupsyon. Naipaliwanag na ng mga unang nagsalita yung tinatawag na good governance, mabuting uh, pamamahala ng gobyerno, kung ano po ang nakukuha natin doon, naintindihan nyo naman po siguro yon. Kaya pagdating po ng Mayo dose, nasa kamay nyo po ulit para tuloy-tuloy ang tinatawag natin good governance, tuloy-tuloy ang agos ng pag-asa dito sa Pasig. Huwag na po na, siguraduhin natin, huwag na tayong babalik sa politikang may bahid ng korupsyon. Politikang naninira.
Politikang puro pangako na napapako. Tiyak yun eh. Pag nangako, siguradong uh, pako eh. <laughs> Huwag na po tayo bumalik doon. Tuloy-tuloy po natin ang uh, pag-asenso at pag, uh, pagpapakita sa buong uh, bansang Pilipinas na ang Pasig, wala ng korupsyon, nilalabanan ng korupsyon, lahat dito mga Pasigueño, pantay-pantay. Kilala ko na ang susunod na ng Presidente, susunod na, ang susunod na kabanata na kanyang ibibigay sa buhay natin mga Pasigueño. Narito na po ang ating minamahal na Mayor, Mayor Vico Sotto. Asa na ba? Nawala.
Mga kababayan! Tinatawag ko po kayong lahat sapagkat ngayon ay birthday ng aking ama. Papa, maraming salamat at batiin naman natin siya ng happy birthday. Thank you, thank you. Alam niyo mga kaibigan, mga taga-barangay Santolan, kaninang umaga, sabi ng aking ama, gusto niyang bumisita sa barangay Santolan. Sabi ko pa, wag na, baka mapagod ka. Pero sabi ni Papa, bakit? Bata pa naman ako ah. Kaya, Barangay Santolan, ito na po. Ang tanong ko po sa inyo, handa na po ba tayo? Excited na po ba tayo? Yung mga nandun sa likod, may energy pa po ba tayo? Teka, Kapkap, sandali lang, iniisip ko paano ako bababa.
Vico Sotto. Asa na ba? Nawala.
Mga kababayan! Tinatawag ko po kayong lahat!
Ayan nga mga kabatang helmet, yung iba sa mga kampanya naman ni Mayor Vico Sotto. Dahil ang dami nga din nagre-request, videographer, na syempre, oo, dapat lang talaga.
Oo. Oo, iboboto daw nila.
Naku, kung sa Pasig lang ako bumoboto, boto ko talaga si Mayor Vico.
Oh, 'di ba?
Pero ayan nga mga kabatang helmet, sumasalamin dyan na hindi kailangan ng mga magagarbong entablado, malalaking venue.
Oo. Terrace lang pwede na.
Yes, ang importante kasi yung maririnig ng taong bayan at yung gagawin mo para sa taong bayan.
Yes.
Ang pinaka-importante kasi dyan yung ano, videographer eh, yung sincerity ba?
Oo.
Yung tao na magtatrabaho ng tapat, tunay at totoo.
Oh, plataporma, ano bang kaya mong gawin?
Di ba? Yes. Oh, me,
Ano bang kaya mong i-serve?
meron kang entablado. May mga guest ka ng mga bigatin, videographer.
Oh, may guest kang sumasayaw-sayaw ng gano'n.
Oh. Oo. Tapos meron ka pang guest na, di ba?
Nagmumura.
Oh, nagmumura.
Ah.
Oh, may guest ka, may mga props pa. Pero ikaw mismo, bulok. Wala din yun, di ba?
So, anong gagawin mo sa buhay ng Pilipino? Sasayawan mo lang?
Hindi lang, ano. <laughs> Mumurahin mo.
Ano, mumurahin mo lang ba? <chuckles>
Pero, ayan nga, no, mga batang helmet. Eh, nako, baka mga trolls, eto na naman.
Yeah, siyempre.
Yung nangyaring kampanya ni V P Leni noong twenty twenty-two, iba naman din yon, mga kabatang helmet.
Ay, iba.
Di ba sabi nga ni V P Leni noong twenty twenty-two, iba yung kampanya noong twenty twenty-two based dun sa mga previous na mga campaign niya.
Oo.
Kasi noong twenty twenty-two, si V P Leni ang tinatawagan na lang ng mga volunteer groups, ng mga organizer na pupunta na lang si V P doon.
Oo.
Parang yung mga organizer, yung mga bawat chapter, sila na yung nag-schedule. So, walang ano si V P Leni doon sa mga magpe-perform, kung ano man yung mga programs.
Oo. Wala, wala.
Wala talagang ano si V P Leni.
Wala siyang alam dun.
Alam, yes, pupunta na lang siya doon para magsalita. Pero the rest ng program, yung bawat organizer, ng mga bawat chapters, yung talagang nag-ano, parang nagpa-plan siya.
Oo.
Kaya wala talagang ano doon.
Oo. Wala siyang gastos dun, ha.
Walang gastos talaga nun kasi mga volunteer groups, tayo nga ang abonado, di ba?
Oo. Oo. Oh, mga abonado for Leni.
Oh, yun ang kaibahan nun. Yes, pero ang sarap talaga ng feeling nun, no, videographer, no?
Oo.
Pero ito kay Mayor Vico. Pero ito, videographer ha, mga kabatang helmet.
Ah.
Nung hindi pa kampanya ng twenty twenty-two, nung twenty sixteen, break tayo ulit.
Ah.
Talagang iba naman din yung kampanya ni V P Leni noon, house to house. Tapos pupunta siya sa mga palengke.
Hirap na hirap siya nun.
Yes, mga komunidad. Talagang, alam mo, videographer, ang kwento nga ni V P Leni, minsan, maliit lang yung, parang ano lang, yung naka-circle lang, eh, konting upuan lang, magsasalita siya doon.
Ah.
Yung mga ganun ba?
Oo.
Kaya, talagang sanay na sanay si V P Leni sa ganong klaseng kampanya din. Pero iba talaga yung twenty twenty-two.
Oo.
Hindi ko talaga alam, videographer, anong magic yung nangyari nung mga panahon na yun.
San
Pero eto nga, ang sumasalamin diyan sa pangangampanya ni Mayor Vico na hindi kailangan ng pulpito.
Hindi kailangan ng magarbo.
Yes.
Hindi kailangan ng masyadong ginastusan, oh, walang lights, camera, action!
Hype na hype. Oo. Yes. Uy, pero videographer ha, meron din akong napanood na kampanya ni Mayor S V.
Walang gano'n.
Ayan na, may mayor ko na si Mayor S V. Siyempre, yun ang iboboto natin.
Wow, manifest.
Sam Verzosa. Meron talaga siyang mga, ano, videographer, sorties or kapos na walang entablado. Doon lang talaga. Sa kalsada.
Oo, mm.
Yung parang, parang olay-olay, ganun. Yung kakipag-usap.
Oo, simple lang.
Oo.
Uy, pero teka lang ha, naloka ako doon sa mga benta-benta.
Nang?
Masakit yung ano ko.
Uy, ano yung minachika ko?
Yung Bugatti, ano ba yan?
Oo, ano ba yung Bugatti na yan?
Ay, nako ha.
Kotse ba yan? Nakakain niya?
Chicharon! Ha, chicharon!
Bugatti?
<laughs> Kotse yan!
Kanino yun?
Diyos ko, Bichuga Per, billionaire lang makakabili ng mga Bugatti.
Huh! Uy, uy.
Pero eh, may, may na-site na naman ako dyan.
Ah.
Pero grabe pala talaga yung utang, no, Bichuga Per?
Ay, grabe siya.
Ganun pala siya kalaki.
Mm-mm.
Pero,
Ito lang ang binigay para sa inyo.
grabe yung utang.
Ah.
Pero, yung
Pinagbentahan.
mas malaki pala, six hundred fifty M? Tama ba? M ba or billion?
Kadami namang, dami-dami namang pera yun. Saan napunta?
Hindi ko rin alam. Pero ayan, mga batang helmet.
May project.
Talaga ba? <laughs> Talaga ba? Eh, para kasing balita ko, hindi naman din nag-progress yung isa doon.
Pero,
Lagi nga ako dumadaan doon sa lugar na yun. Parang wala naman akong nakita. Pero ayun nga, mga batang helmet.
baka naman lumagpas ka lang.
Ano na mag-pass? Taga doon ako. <laughs> Ay, nako mga batang helmet. Comment down below nyo dyan kung sino tong mga chika-chika minute namin. At kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng ina-upload po namin video kapar.
Hehe.
Pero ito lang talaga video kapar, no?
Kanino ba talaga yung Bugatti?
Yung Bugatti.
Ah, ah. Brum, brum, brum.
Brum! Bugatti! <laughs> Uy! Tama ba pagka-pronounce natin yung sa Bugatti?
Ano? Ah, sige, Bugatti.
Ha? Bugatti?
Ano ba talaga?
<laughs> Pero, sa Bugatti, pero yung nga mga bata helmet, kasi stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always.
Spaghetti?
Sabi kami sa buhay niyo, nag-helmet din ang buhok niya. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Kanino nga ba yun? Bugatti.
Mahal yun. So, malaki nga.
Oh. Ay.